Paper. At ito mga kalab, mga kalab, ayaw niya.
Hi mga kalab! Balik eskwela na naman. Unya, marami yung mga gamit sa school. Parehas ta, wari ako. Pero karon, iwanin ko ninyo. Magpalit ng gamit para eskwela na ako. Unsa pa gihulat? Let's go!
My oh my, my oh my. Look.
So ngayon po mga kalabis, andito na kami sa Cabadbaran City pero kumain lang po muna kami dahil ito na po ang aming breakfast at pang lunch namin, diba? So sobrang tagal po naming natapos po doon sa bahay. At ngayon po pagkatapos na po nating kumain po dito, eh syempre pupunta na po tayo sa store para bumili po ng mga gamit ni Giselle. At syempre kami mga kalab ay sobrang excited din na bilhin po si Giselle ng mga gamit kasi this coming August twenty-eight, twenty twenty-three is pasukan na po nila Giselle mga kalab. At yun po, talagang I'm sure na talagang excited na po ni Giselle talaga mga kalab. Kaya ayun po siya. Excited ka na, Sel?
Excited mga kalab.
<laughs> So yung bibilihin lang po natin ni Giselle na gamit niya is isang notebook lang po. <laughs> Ayan. So sobrang saya namin mga kalab kasi mag-grade six na po si Giselle. At siya po ay talagang laking pasasalamat din namin sa inyo dahil nakatulong din po kayo sa mga vlogs namin sa panonood nyo, sa mga hindi nag-skip ng ads. Kaya maraming maraming salamat po. At ngayon na naman po mga kalab is bagong yugto na naman po para syempre sa ano mga kalab, sa grade, pagka grade six po ni Giselle at malapit na po siyang mag high school. Kami po ang magkasama ngayon mga kalab. Ayan, si Unilin, si Giselle at si Francis. Ayan. At ngayon mga kalab is dahil tapos na po si Francis, ngayon po ay papasok na po tayo para makabili po ng gamit po ni Giselle. So let's go! So ngayon mga kalab is andito na po tayo sa loob at maghahanap na po tayo ng notebook. At ito na. Si Giselle lang po yung ating papipilian mga kalab kung ano yung bet niya. Ano yung nagustuhan mo, Sel?
Wala pa.
Oh my God, ito yung gusto niya mga kalab. Actually, papasok din si Unilin sa school, grade one. Meron dong mga paper dito mga kalab, oh, paper. Meron. So yung hinahanap po namin mga kalab is yung hindi siya ganito, pero ito yung paano siya mga kalab, medyo may tahi.
So ngayon po mga kalab is maghahanap po kami ng notebook at syempre yung paper po mga kalab na tablet, na tablet kasi wala dito. So ito yung gusto nating makuha na notebook mga kalab. Ito yung spring. Ang cute po nung napili po ni Giselle. Yun. So siguro bibilihan namin si Giselle po ng kanyang school shoes kasi alam niyo kapag pumapasok si Giselle, butas ra yung gikuan. <laughs> Ginasuot. <laughs> Oh, try Sil.
Ne?
Bibilhan po namin si Giselle ng uniform dahil yung kanyang uniform is magaga- magagamit pa din naman to pag high school na siya. Yeah. Hi, love.
Hi!
So ngayon mga kalabis, andito na po kami sa bahay at ate, andito rin po si Ate Geraldine. Ayan. Ngayon po is bubuksan po natin yung mga nabili po natin kay Giselle at ano ang feeling, Sel, na nabilhan ka ng mga ganito?
Masaya. Salamat kang ate o kuya.
<laughs> Kaya it's time to unbox. Eh, ano, yan muna yung unang sale. So, ano mga kalab, yung binili ko po sa kanyang uniform is dalawa po para syempre meron po siyang pag uh, palit-palitan mga kalab. Kasi alam nyo na kapag bata, talagang medyo madumi talaga kapag umuwi sa school. So, isa sin t-shirt. Ayan. So,
Uniform makalab o medyas.
kani ang medyo mahal. Ayan, uniform. Dalawang uniform at t-shirt.
Yan makalab, ate medyas makalab pa.
Medyas at itong kanyang school shoes. Ito.
Look!
Mga kalab.
Nindot! Taran! Meron po siyang school shoes mga kalab. Luagamay siya, tigito yun ako. School shoes po. Bag!
Mga kalab.
Yes, ito. Ano, ano din mga kalab, nagulat ako kasi hindi hindi gusto ni Giselle yung ano, may Barbie doll na nakalagay dito sa bag. Ayaw niya na. Maano talaga na dalaga na si Giselle kasi yung binigay ko sa kanyang bag is yung Hello Kitty, Barbie, ayaw niya. Uy, sabi niya gano'n mga kalab, ayaw niya daw. Kaya ito, pangdalaga na. Bag.
Paper mga kalab. Ito mga kalab.
Yes, tablet. Ayan. Pencil case. Dalawang malalaki na notebook mga kalab. May mga requirements pa rin sila, Giselle, na isasabi po sa mga teacher niya na ito bilhin niyo para magamit nyo sa school. So, tsaka na kami bibili mga kalab. Color paper at yellow paper, yellow pad.
Yellow pad.
Tapos meron na po kaming bond paper doon. Crayons, glue.
Ballpen, ay gani, ballpen o eraser.
Okay. At yung roller coaster. So ngayon mga kalab is andito na po kami sa bahay at sakto mga kalab dahil andito din po si Usting at sasabihin po ni Usting ang katotohanan kung uh, papasok ba siya or hindi.
So yun mga kalab, ito pala si Usting.
Hi mga kalab, so, so ngayon mga kalab, hindi na po tayo makipagtapos ng pag-aaral dahil busy na po tayo sa trabaho ngayon. Alam nyo na talagang hirap talaga mga kalab kapag lagi ka na lang mag-school tapos meron kang trabaho. Hindi ko matupag yung pag-eskwela ko mga kalab, hindi ko ma matututok yung sa sarili kong pag-eskwela. Kaya pasensya po kayo mga kalab. Sana maintindihan nyo po ako mga kalab.
Yun lang talaga yung na ano, yun talaga mga kalab, yung kapag bisihan talaga ni Usting mga kalab, no, yung pagtatrabaho kasi ano, nasanay po talaga kami mga kalab na trabaho lang po yung inatupag namin. Kaya hindi po ako napagtap kaya hindi po ako napagtapos sa pag-aaral po. Ano po ako mga kalab, magpi first year na sana talaga ako, mag high school na sana ako mga kalab, pero hindi na ko na pinagpatuloy kasi alam ko naman mga kalab na sa hirap ng buhay mga kalab.
High school. Sa hirap ng buhay no.
So hindi ko din inasahan mga kalab na dumating sa point na ma- magkaroon din kami ng sariling ito, pinagtitirahan namin at yun lang talaga.
Grade eight lang tayo mga kalab.
So yung pinag-ano po namin si Francis, siguro uh, mga four months lang ata is nag-stop na si Usting ng kanyang pag-aaral nung nag-grade eight siya. Dahil, ewan ko, may iba dyan na hindi maiintindihan. I know po na talagang mahalaga naman talaga ang pag-aaral. Pero, paano yan kung mahalaga nga ang pag-aaral pero Siguro na naintindihan ko din naman po si Usting dahil siya lang na lang, siya na lang man din ang nakatutok po sa trabaho sa kanila doon. At uh, talagang meron tayo kanya-kanyang rason, kaya instead na magalit kayo, eh syempre, anuhin nyo na po yan. Sa akin din mga kalab, ako po ay nakapagtapos po ng uh, K to twelve, pero naging uh, college na po sana ako. Pero nung dumating kami sa pagva-vlog, eh, talagang mas naging okay pa din naman siya, di ba? Kasi kailangan din naman pala ng ganito trabaho. Kasi kung nag-aaral ako ngayon, siguro hindi ako nakaganito mga nagkaroon ng sariling bahay. Yung mga opportunity talaga na mas, mas na ano pa talaga pag sa ano. Siguro, hindi lang ko din talaga linya sa akin na magiging pag-eskwela. Basta ewan ko lang, basta meron naman po tayo kanya-kanya mga desisyon. Talagang masasabi ko talaga na parang medyo okay na din sa akin yung mga ganito mga kalab na naging vlogger na. I know naman po, hindi palagi ang pagva-vlog at alam ko po na mahalaga talaga ang pag-aaral. Pero meron din talaga tayo mga rason kung bakit hindi tayo nakapagpatuloy na pag-aaral. Kaya sana kung bago kayo mang bash, eh dapat isipin nyo muna kung ano yung mga nangyari sa amin ngayon. Dahil hindi naman porkit nakapagtapos ka ng pag-aaral, eh talagang makakakuha ka na ng trabaho, di ba, na ganun talaga. At sa amin din mga kalab, na kahit hindi kami nakapagtapos ng pag-aaral, sa ako magka-college na sana ako at si Francis is mag-high school. So meron ding rason noon kung bakit hindi siya nakapagtapos. At kung ipapatuloy, kung sa mga nagsasabi kung ipagpapatuloy namin ang pag-aaral namin, sige, pwede siya, pero magpapaalam kami sa vlog kasi hindi naman po pwede na mag-aaral kami na magva-vlog kasi 'di ba, ang pagva-vlog kasi is parang trabaho na din kasi namin to. Pang sa araw-araw na namin itong ginagawa talaga. Kaya kung kung mag-aaral kami, talagang titigil kami sa pag-vlog, 'di ba?
Yes, totoo yun.
Oo, tapos wala this, tapos yung ano din naman namin ngayon is wala pa din naman kaming pangtustos din talaga pag pag mag-aaral kami kasi kailangan din talaga na meron kang igagastos kapag nag-aaral ka kasi yung mga sinisavings namin po is para lang din namin sa future po namin ni Francis. para Oo, yun po sa mga ginegosyo, ganun.
Yes, totoo yun po mga kalab.
So, salamat din kami sa mga nakakaintindi kung bakit hindi kami nakapagtapos ng pag-aaral. Siguro, hindi lang talaga linya namin yung makapag-ano ng pag-aaral talaga. As long as meron kang uh, takot sa Diyos, tapos yung yun bang ano mga kalab, uh, pantay-pantay yung pagtingin mo sa wala kinapakan na tao, kahit na maliit man ang napagtapos mo ng pag-aaral, as long as may mabuti kang puso, okay na yun mga kalab. Kasi meron din naman di bang mga sa karamihan professional, pero talagang down po yung pagtingin po sa mga maliit yung mga kalab grade po ng tao, yun po. Kaya yun po mga kalab, ang pagsisikapin na lang po namin na sana makatapa, makapagtapos po si Giselle ng pag-aaral niya at kailangan talaga Sil.
Nawaning tao
Mag-aral ka ng mabuti. Mag-aaral ka ng mabuti. Ano ang course mo, Sel, pag naging college ka? Ano, ano yung course mo, Sel, kapag nakatungtong ka na ng college?
Paan? Hmm, pulis.
Pulis daw siya mga kalab. Oh, sana maging pulis siya.
Pulisan na.
Ipag-pray natin yan mga kalab.
Ako din, ang gusto, maging gusto ko mga kalab, maging seaman. Yun, seaman na talaga ako sa Baruto. <laughs>
Yes, simo na po siya sa fish pond. Palagi na po siya nagsasakay ng bangka. Kaya yun po, kahit anumang uh, hangarin niyo sa buhay, sundin niyo lang po mga kalab.
Yes, ipagpatuloy mo lang yan. Kasi alam ni Lord yan na kung ano yung gagawin mo sa pinagkabukasan mo.
So ayan mga kalab, ito na po yung looks po ni Giselle. At alam niyo ba mga kalab, kakagising lang po ni Giselle. <laughs> Tinulog niyo po ito mga kalab. <laughs> Char! Pero ngayon mga kalab, as you can see po, ang ganda po talaga ni Giselle sa kanyang kasuotan. At talagang binilhan talaga namin siya ng bago talaga lahat mga kalab. Simula sa uniform, sa necktie, tapos ito. Tapos syempre yung school shoes niya mga kalab at medyas, talagang bago talaga lahat mga kalab. Yung kanyang <laughs> Ayan.
School shoes?
At syempre mga kalab, talagang ako mga kalab, nafe-feel ko talaga kung ano ang kung ano ka-excite po ang pumasok ka na medyo mabago talaga lahat mga kalab. At alam niyo, sobrang proud namin sa sarili ni Francis kasi 'di ba nabili na po namin, nabili po namin yung mga gusto namin para kay Giselle. At noon mga kalab, hindi namin niya nabibili nung nung kami pa ni Francis mga kalab. Kaya yun po, binubuhos namin lahat mga kalab para kay Giselle, para sa kanyang pag-aaral mga kalab. Kaya syempre, uh, proud as a parent na rin mga kalab, di ba? Mm. Ayan, so syempre, sobrang proud ko mga kalab kasi medyo nakapag ano na kami kay Giselle para syempre sa pagpasok niya ng ano, uh, grade six, kasi grade six na po siya. At syempre uniform mga kalab bago at ito school shoes kasi magagamit niya po ito kapag gagraduate na po siya ng grade six. O, anong masasabi mo, B?
Ang masasabi ko lang ay sana ipagpatuloy mo yung pag-aaral at masaya ko kasi ano, may pinagpaparal na tayo ngayon at maraming maraming salamat kay Lord.
Anak, mag-aral kang mabuti, huwag kang magsyuta-syuta ng maaga. Kasi yung pangarap ng ate Yuli mo at saka kuya, dapat tuparin mo.
Dako tagpasalamat lang ate nimo nga naa sila nakapaeskwela sa imuha. Dako kay katabang sila makalab sa kuha, makalabs kay si Giselle akong bunso gipaeskwela nila. Ikaw nak, magbinutan ka diri la kuya nimo. Mara to.
Ayan, yun yung message po ni Ate Geraldine. Ayan. At talagang, ano naman talaga mga kalab, wala, na, wala kaming ibang pangarap mga kalab ha. Kami ni Francis kasi yung goal namin mga kalab is syempre makapagtapos si Giselle ng pag-aaral. Kaya sana, supportaan nyo kami palagi mga kalab. Like sa pag don't skip ng ads nyo. Ayan, so sana supportaan nyo po kami mga kalab kasi ang sarap po magpaaral po ng ano mga kalab, bata kapag syempre na medyo natutupad yung mga pangarap mga kalab. This coming Tuesday po is pasukan na po nila Giselle. Ano ang masasabi mo, Sil?
Salamat kang kuya ug ate. Salamat kay ate, ug kuya, ug mama. Salamat kay ma. Excited po ko mo eskwela. Ora.
<laughs> Maraming maraming salamat po mga kalab at talaga, oh my God, excited ako mga kalab na kapag nagka-graduate na po Giselle. Oh my God, iihaw talaga tayo ng mga manok po ni Francis. <laughs> Ayan, dapat yun talaga yung ano mo, Bi, kasi alam niyo si Giselle po ang nagpapakain po sa mga nok, mga manok po. Kaya talaga inaalagaan talaga ni Giselle kasi lahat po ng mga manok ni Francis ipapakain niya po sa atin. Mga kalab.
Ay, aday.
Oo nga. <laughs> Diba? Kaya sobrang happy mga kalab. Kaya thanks, thank you Lord sa lahat ng blessings talaga. Ayan. Maraming maraming salamat po sa lahat po na nanonood ng aming vlog. At syempre bago kayo umalis, please don't forget to subscribe our YouTube channel. At kami ang FRANULY Love Team, nagsasabing dapat love
lang. Bye-bye mga kalab.
Nailag na sa kadudong, paitang panghitabo.